Good morning mga sir! <laughs> So, again, pupunta na naman tayo sa Budulan. <laughs> Bubudulan ulit natin yung sarili natin. No, pupunta tayo sa JVT Caloocan. May kukunin tayo na parts. Then may titignan din tayo. Yeah. Magta-try tayo mag super stock. And yung clutch lining natin, papalitan natin ng 1,500 RPM. Kasi currently naka 1,000 lang tayo. So may mga itatry tayo. So mga, yun nga kasi pag magpapalit ka ng mga pyesa sa motor, talagang trial and error yan. So eto, may susubukan na naman tayong pyesa. Sana maging okay yung performance niya. So ayun. <laughs> Here. Kala ko sarado eh. Saan pwede mag-park, boss? Dito. So, dito na tayo guys. Balikan ko kayo. So, ayun guys. So, nakakuha na tayo ng 1,500 RPM na clutch spring. I'm thinking if kukuha tayo nung center spring na 1.5 din. But the thing is, paano ba to? May nakausap ako from Kambal Works sa avocado na camshaft. So, for 1,900 pesos daw. So, yun yung second na pupuntahan natin ngayon. Si Kambal Motorcycle. So, hindi pa natin <laughs> alam. Actually, hindi ko alam kung ano pangalan mismo ng shop nila. We were just going there. Napin ko lang siya sa Waze. Naka-PM natin siya kanina. Then, nakapin ko siya sa Waze. Then, eto na tayo ngayon.
Sana meron sila. Sana may makita rin tayo ng ano, dome piston. Para isang kabitan na lang at baklasan.
A few inches later.
Oh, yan mga boss. Nabudol tayo nila kuya. Pangalan mo kuya?
Boss D. Boss D.
Boss T? Tsaka siya.
Boss D. Boss D rin, Boss Bakaw.
<laughs> Kayo yung tinatawag na kambal. Ayun, nandito yun. May-ari. Ayun na, papasok na yung motor natin. So, super stock lang yung plano, pero magaling sila mag-sales stock eh. <laughs>
Saan malakas yung motor, boss?
Ayun, yung super stock daw kasi abutin ng 10, magkano? 10, 10.8. Yung bore up, aabutin ng 13.5.
13.5, 180.
Ano-ano papalitan natin sa bore up?
Block, pump, valve spring, port ng head, labor, injector, saka coolant, tono gilid.
Ito na gilid. So, aabutin ng 180cc lahat. Ayun. So, ayun, narinig nyo. Yan yung budol na ginawa nila sa akin. Huwag kayo pupunta rito. <laughs> Kambal works. <laughs> De, joke lang. Okay ito.
Pero ito may gilid.
So, yan. Simulan na nila. Yun guys, Kambal Field of Speedworks. So, 8th Avenue, Caloocan. Yun. Papapalit lang talaga ako ng shaft eh. Nauwi sa bore up. Mali talaga to. Ayan na, kinakalas na lahat. Hello, 180cc.
Ano?
Uy, nahati. <laughs> Hati yung motor ko. Saan naman ano? Saan naman usually, pag kinabit to, pag binili ko to, kunyari, hindi ko pa ngayon bibilin. Babaklasin ulit ng ganyan?
Ito. Hindi, ito lang pipe, ito, tsaka yung panggilid.
Sa gitna.
Dito yan.
Saan ba ito nakakabit dito?
Diyan sa loob.
Wala, boss.
Ah, okay.
Transmission, boss.
Ibang kalase na yan, di na dito.
Ah, hindi na kaya siya. So, 1950 plus yung labor nito, magkano? Kung susunod ko na lang siya.
1950, labor 350, tapos press and press out 150 sa machine shop, 150, 75, 75.
Magkano, sir?
Eh, may ibang press sa machine shop eh.
Ah, okay.
Bali, 1950, 350, tapos 150 sa machine shop.
150 sir.
Tapos gear oil.
Oh, gear oil na lang. So, yun guys. Kailangan daw to, pag naka-bore up ka, kailangan mag-gearing para pag mga long ride.
May mga gawa kami, bore up, stock gear, top speed, ano, 141, 138. Pero kung gusto mo mas mataas pa ron, tapos hindi stress makina mo sa biyahe, sa gear lang.
Ano talaga?
Papaya! Di mo maintindihan.
So yun na guys, kalas na. Skeleton na siya. Ano yan sir yung mga pyesa na papalitan dyan ngayon?
Eto boss.
Ito, yan yung
Black,
Tanga na mo, tama yan, magtrabaho ka, hindi
block,
piston, piston ring,
puro tambay ka.
piston ring, piston pin.
piston pin kasama. Head gasket, tsaka base gasket, ito yung base gasket.
Wala ka lang ginawa kundi magtumambay.
Kasama yan sa bore kit. Tapos camshaft nandito. Itong apat na barbula, lalaki yan. Tapos, yan, valve.
Yung apat, anong tawag dyan sa apat na yan? Valve.
Magiging, lalaki na ng konti yan, magiging B-type na. Tapos ito, camshaft sa gitna. Ito.
Ayan yung camshaft.
Papalitan yan. Tsaka yung mga apat na, yung apat na spring.
Okay, so yun yung mga papalitan natin.
Tsaka injector.
So yun, sa injector.
Ito. Injector.
Ah, okay, yung sinasabi ni Kuya kanina. Yan, yung injector guys. Yan. So, camshaft lang talaga yung pinunta natin dito. So, nakikita nyo yung nakadilaw na yun. Huwag nyo kakausapin yan pag pumunta kayo dito. <laughs> So, yun. Habang nag-aantay, huwag nyo kalimutan mag-follow dito sa Daily Ride PH. <laughs> Subscribe, subscribe din po pag may time. Thank you very much. Ito na siya. So, center spring, clutch spring, camshaft, stage 2,
Piston partner, binayaran ko na rin doon.
gearing, fuel injector,
Mamaya, ayos ko lang. Araw-araw na yun ah.
cylinder kit. Ito isang buo na.
Kunin na ako. Sige, boss.
Ito na siya. Ayan natin yung cylinder kit.
Ingat ka dyan. Ingat ka dyan. May nag-iikot tayo HPG.
Daming HPG dyan, natin. Hello, kanay.
Hindi, wala na sa Caloocan na eh.
Ay!
Wala na ba?
Ayan.
Kaya-kaya mo yan.
Dami HPG dyan, nagkalat.
Dito na sa kabahan.
Anong brand tong cylinder kit natin?
Hindi, nasa Caloocan kanina eh, nawala na dyan. Baka, ewan ko lang, baka lumipat o baka
TSMP. Ah, TSMP.
TSMP.
umalis na.
TSMP.
Ano mo na lang, layo mo na lang tingin mo.
Tapos ito, ano to?
JBD boss. Valve spring.
O, kanina lang dyan sa may harap ng Caloocan ay.
Large spring.
Valve.
Ah, valve spring.
Bago dumating
Ito yung valve spring natin. Ito pala yung valve spring.
Mamaya.
Pero umalis na daw ngayon.
Ito yung sinasabi niyo na nalalakihan.
Tol, yung wala nga rin.
Hindi boss. Yung valve yun eh, yung valve na. Yung ganito boss.
Ah, okay. Lalakihan na yon.
Ah, boss.
Oh, yan na guys. Kakabit na to mga to.
Yes.
2023.
Yes, sir!
Ay, ni
Asin na naman ang ulam pag uwi.
2023?
<laughs>
2023?
Let's go!
Na pala ko parehas eh.
Ano ba?
Madali na, simulan na ni boss.
Natawag to, dito yung dito.
Bakit boss yung iba, dome yung shape ng ganito?
Oh, boss, yung mas power kasi pagka dome, mas big valve. Kaso, mas matibay pa rin sa touring to.
O, mas matibay pa rin sa touring yung ganyan. Ayun.
Mas lamang pa rin doon. Kahit babaran, boss.
Gusto mo, boss, naka 65 yung kasabay mo, 63 ka lang.
Ah, so narinig niya. Okay na pre.
Basta pag ako gumawa,
<laughs> Okay na, baka sabihin mo may dagdag na naman.
gastos.
<laughs>
Meron talaga, boss, may dadagdagan yan, boss.
Touring set lang tayo, boss, para kahit gaano kalayo, kahit babaran mo ng babaran.
Actually, oh, dun talaga panturing. Mahilig kasi kami mag long ride talaga.
Pagka yung wala namang din problema kung nakadome, kaso baka abutin ka ng tingas ng piston pagka nababad mo ng gusto.
Ah, wag na. Doon tayo sa safe.
Yun yung lakas, yun yung pangangarera. Kung sa tono lang ng flat piston, sa nakadome, panturing, kaya na makabulin.
Oo, hindi naman.
Pan drag race naman talaga nakadome.
Oo, iba yung set nun eh.
Pan.
<laughs> Sabi ko dati, hindi ako magbo-bore up eh. Ba't ko ginagawa ngayon to?
Marami nagsabi man.
<laughs>
<laughs> Mga customer namin sa Mio dati. Pag Max Aerox, hindi na ako magkakarga. Ngayon, puro kargado na. Wala ako sa Max Aerox. Wala ako magkakarga. Ngayon, puro kargado na.
Loaded na lahat. Bakit ba kailangan ni Pali?
Pare, lalaki natin yung daanan ng gasolina tsaka ng hangin.
Para mas?
Lalaki natin yung daanan ng gasolina tsaka ng hangin.
Ah, okay.
Para maximize na yung sa big valve. Ang sa big bore, kailangan ng malaking bore ang ano, mas malaki ang daanan ng hangin tsaka gasolina.
Ah, yun. Oo nga, ano. Mas lumalaki nga siya.
Ito lalaki din yan.
Ah, pati yung kabila, sir.
Buo yan, pati exhaust lahat lalaki yan.
Nice. Bakit siya pala dun dinala sa ano? Bakit pala dinala yung head dun sa kabila? Anong ginawa sa kanya?
Sa big valve.
Ah, okay.
Eh, laki yan to. Valve seat, pati barbula. Tapos ngayon, di ba, ito yung butas ngayon ng big valve na, di ba?
Ah.
Ito lang yung butas ng stock head.
Ah, ito lang yung stock before.
Ah, ito, tong, ano, tapos ito na ngayon, lumaki na.
Oo.
Ito rin. Ito yung dati, no? May kanto. Ito na yung butas ngayon.
Ah, okay.
Lahat ng butas nilaki, tapos may kasama na siyang barbula. Big valve na siya.
Yun yung sinasabing big valve.
Tapos ngayon, yung ginagawa natin, port and polish na.
Ano sir ginagawa natin?
Port and polish.
Port and polish. Yan guys, kita nyo. Nice. Yan yung valve spring, boss, no?
Ah, boss.
Valve spring. Bakit natin pinalitan yung valve spring to?
Maga tayo, boss eh. Nagtaas tayo ng kami.
Nagtaas ng cam.
Pagka yung stage 2, tapos yung stock cam, pwede siyang dumikit, magpikit. Nagdikit-dikit siya.
Okay.
Ito, may laban pa to kahit papaano. Sobrang tigas.
Nice.
Iba rin yung haba niya oh, sa stock.
Oo. Oh, yun. Yung explanation nun kung ba't kailangan magpalit. Sila sila Boss Kambal. Talagang madiinang laban yan, ah. Ano siya guys, salpak na. Salpak na, sasabog na. <laughs> Sasabugin daw di Boss B to eh. You know. Anong usually nagiging problema ng mga bore up, boss?
Ano, boss? Minsan, pumipingas yung piston.
May pingas yung piston.
Oo, pumipingas.
Pumipingas o may pingas?
Pumipingas. Yung sa akin. Yung sa akin. Yung green.
Pumipingas? Anong mga dahilan ng ba't pumipingas yung piston?
Kulang sa supply ng gasolina.
Kaya usually ganyan, dinagrind nila.
Mm.
Hindi, to, pinaport.
Kailangan ganyan lang talaga yung pagitan nila.
Ah, boss.
Nipis eh. Sobrang,
Hindi, sa ano, boss, sa ilalim, boss, 20.
guys, dapat precise na precise lahat ng pagkakakabit ng ano nyo, makina nyo. Hindi basta-basta, hindi barubal. Kaya maghanap kayo ng maayos na gagawa. Ayan, dito. Walang Kambal Works.
Pagka ano, boss, pagka sumobra naman sa laki nito, yung barbula, napuputol.
Napuputol naman. Ayun, rinig nyo yun? Na talagang dapat saktuhan. So, ililink ko yung page nila dito sa video na to para mabilis nyo rin sila makita. Ayan guys, 7:48 na, patapos na siya. Buo na. Ayan, assembled na lahat. So trial na lang, testing na, yan na siya. Boom, boom, boom. Ay, sorry na. Sa akin nga pala yung susi. Yun. Mas nag-iba yung tunog ng tambucho ko ngayon. Boom, boom.
And guys, Kambal work. Pabook kayo pa magpapa-bore up kayo, may papagawa kayo sa motor.
Kamay ka tayo, kamay ka.
Dito.
Pangarap sa'yo.
Thank you. Boss, salamat, maraming salamat. Update po. Thank you, thank you.
Kaya mo lang ako, boss, pag ano, may problema ako, ano.
Oo. Katakot ah. <laughs> Thank you, boss. Thank you po. Woo, yun guys. So, our Yamaha Aerox is now an official 180cc. So, he's no longer 155. So, hello to Bore Up family. Guys, it's sobrang konti lang yung throttle ko. Putek, ang taas ng nakakatakot. Ramdam na ramdam ko yung power ng motor ngayon. Huh, dahan-dahan lang, kapakapa lang kasi since bago pa nga lang siya. Yun oh, yung bira. Yung arangkada, nakakatakot. Super stock. So, yun talaga yung original plan ko ay super stock. And aabutin si super stock ng around 10,800 pesos. So, ayun, nag-decide tapos na-offer lang tayo na bore up kasi before akala ko yung bore up is super high maintenance, which is hindi naman pala. Sana totoo. Then, yun, then offeran tayo nila Boss B na i-180cc na nga natin. Then sinabi nila yung mga kailangan bilhin. Then, ayun, then nag-isip ako for an hour, tambay muna dun for an hour. Then, I've decided to make it na 180cc na since konti lang actually, no, not actually konti, but the thing is you're already there. Then, pag nag-super stock ka, sabihin mo na naman kulang yung power. Diba? Ganun eh, kulang yung power, parang hindi pa ito yung hinahanap ko. Sabi ko nga sa inyo, may tao na Hobbyist na sobrang yung satisfaction ng isang bagay, yun yung talaga yung hinahanap nila. So, for me, as an hobbyist and eto nga super into MCs ako recently, nag-ride kami ng iba't ibang, nakapag-ride na ako ng iba't ibang malalayong lugar. Then, the 155cc, na top speed ko siya ng 126 to 129. Then, yun, medyo nakukulangan tayo. Kulang yung arangkada, kulang the everything. Kasi nga isa pang naging problem natin is nagpalit tayo ng pipe, ng aftermarket pipe, na which is ang nakuha pala natin is for loaded engine, which is for 180cc, mga loaded engine, well, basically loaded engine. Then, I just nag-isip ako na sabi ko ibebenta ko na lang yung pipe, then I'll go get the version 1 of the WF kasi yun nga yung pang stock engine, or either na bumalik sa stock pipe. Then yun nga, napunta ako kay Kambal Works. Then na-meet ko sila Boss B, then na-offeran nga nila ako. Then sabi ko, if magsusuper stock ako na 10,000 and nagagastos ulit na 10,800, then gagastos ulit ako na another 5,000 for the muffler, it's almost 15,800. Then if magbo-bore up tayo, gagastos lang tayo ng 21,250. So, di ba, napaka-konti na lang, konti na lang yung difference. So, I've decided, since we have an extra money naman, I've decided to make a bore up na. Make it a bore up na. Then, eto na nga siya. They added everything. The 63 mm pistons or bore. Or, so sorry guys, I'm not good at MCs kasi bago pa nga lang ako. Mamaya, binigyan tayo ng listahan ni boss para ma-check natin kung ano yung kinabit dito sa ano natin, sa MC natin. Which is yun na nga. Then, balik tayo dun sa usapan. So, to make the story short, I've decided na to make our MC na a 180cc Aerox na siya. So, it's no longer a 155, it's already a 188cc. Kaya nga, tingnan nyo, sobrang konting piga ko pa lang, we're already on 57, 60 kph and continuously going up. And like this. This is one of the samples of it. See how many seconds lang, split seconds, we can reach 100, <laughs> guys. Sobrang boom. So, one of these days, we're going to make a review. Dito, compare natin, since may ginawa, kung napanood nyo yung sa CVT and WF pipe ko na installation, may mga comparison ako unti-unti doon. Then, i-add up natin to, the 180cc. Then, subukan na natin tumop speed ngayon. So, yun guys. So, as of now, I'm very happy with the performance. Wala pa naman tayong problema. Then, dire-diretso lang. Sana walang maging problema, maging okay lang lahat.
So, yun, again, thanks kala Boss B and thanks kala Boss Kambal. Kambal Works, shout out to you guys. Thank you very much for making my MC a new monster on the road. So, ayun lang. Thank you, thank you, thank you very much. So, I'll get back to you guys. Save tayo ng battery kasi baka mag-Ortigas tayo. Try tayo na mag-boost doon sa area. Alright! Woohoo! And goose! Tignan natin kung makakaano tayo. Ooh. Damn, nakakatakot. <laughs> Kung bakbakan, pwede. Guys, the 52-109 is very, very easy for him.